Shamcey Supsup kumalas na sa kanyang partido dahil umano kay Ian Sia.
Para sa aking balitang showbiz, tuluyan ng kumalas ang tumatakbong konsehal ng District 1 sa Pasig City na si Shamcey Supsup sa kanyang partido na Kaya This. Ang desisyon ng dating Miss Universe at Miss Universe 2011 third runner-up ay bunsod ng biro ng kanyang katiket na si Ian Sia na tumatakbong congressman tungkol sa mga single mom. Sa kanyang statement, sinabi ni Shamcey na magre-resign na siya sa Team Kaya This matapos ang masusing reflection na ginawa niya. Parte ng statement nito na noong sumanib umano siya sa team, may sincere hope daw siya na magtutulong-tulong sila para sa magandang pagbabago. Ngunit ang mga kaganapan umano na nangyari ay hindi nag-a-align sa direksyon ng team. Sinabi pa ni Shamcey na ang kanyang desisyon na umalis sa team ay hindi kababawan kundi bilang pagbibigay ng full respect sa kanyang mga fellow aspirant para sa Miss Universe Philippines Organization, kung saan daladala niya ang misyon at sa maraming kababaihan na kumukuha ng lakas at clarity sa kanya. Pangatawanan niya raw ang mga value na kanyang pinaniniwalaan, kabilang na ang dignity, respect, accountability at women empowerment, at ang the best way umano na manatili siyang totoo sa nasabing mga prinsipyo ay ang umatras, mag-reflect at makinig para magkaroon umano siya ng clarity bago gumawa ng panibagong hakbang. Inamin din ni Shamcey na kinausap niya si Sia nang mabash ito dahil sa ginawang biro na pwedeng sumiping sa kanya ang mga single mom once a year. Bilang isang babae at ina, hindi niya raw tinotolerate ang naturang pahayag ni Sia na nagdi-diminish at nagdi-disrespect sa mga kababaihan kahit biro lamang ito.